Fish. Ngayon magluluto po ako sa inyo ng napakasimpleng ginataang talong na may na binagoongan. Ay ang isasahog ko naman dito ay lim, uh, ano po siya, karne na may taba. Siyempre igigisa po natin yan sa sibuyas at saka bawang. Tapos mamaya lalagyan ko po siya ng bagoong. Itong bagoong po yan, galing po yan ng Pilipinas, ginisa ko na din po yan. Saka siyempre konting paminta at saka ang isasabaw po natin ay itong gata. Medyo ipinirito ko siya ng konti para matanggal yung, yung oil niya. Pero yung oil niya mismo ay ginamit ko na ngayon sa paggisa ng bawang at saka ano. Ayan, nasusunog na. Pero okay lang yan. Hindi naman sunog na sunog. <laughs> So, ayan. Para masarap po yung, ayan. Ginisa ko na siya. Tapos, isusunod na natin yung gulay na talong para sa sasabaw. Ayan po. Medyo malapit na. Nilagyan ko na siya ng yung alamang bagoong. Ang sabaw ko po dito ay gata. So, it's not. So, ayan na po. Ready na po. Nakakatakam po. Yan lang. Kanin. At saka gulay. It's really yummy. Mm, kain po tayo. Thank you for watching.